Ito nga, dalawang pirasong puso ng saging, 20 pesos lang pagkakabili ko sa palengke niyan. Salamat pala kay Nana Presi, nasuki ko sa palengke. Napakabait mo po talaga sa akin. Bali, inalis ko lang pala yung medyo magugulang na part niyan. Tapos nga, ayan, hiniwa ko na nga lang na maninipis, kagaya na nakikita ninyo. Bay, sa dalawang pirasong puso ng saging, napakamura na sa 20 pesos niyan. Binigay lang sa akin ng 10 piso. Pagkahiwa nga natin, para siguradong walang medyo mapait-pait na lasa, gawin natin, lagyan natin ng asin, tapos lalamutakin natin yan. Pero isi-set aside muna natin, mamaya natin lamutakin. Hiwa muna tayo ng mga gagamitin nating aromatics. Siyempre, hiwa tayo ng sibuyas na pula. Kung wala naman pula, pwede naman puti. Tapos bawang, at syempre isang pirasong kamatis lang, okay na yan. Tapos natin maghiwa, balikan natin yung ating puso ng saging, lamutakin mo lang. Nilagyan ko pala yan ng konting tubig para kumatas pa ng kumatas. Tapos yan, pagkapiga mo nga, isalin mo lang sa isang lalagyan. Pagkatapos naman nating mapiga yung mga puso ng saging, dako naman tayo sa paghihiwa ng pusit. Ito palang pusit na to, kung tawagin dito, pusit kalawang. Siguro nga, kaya tinawag na pusit kalawang, siguro dahil nga sa kulay niya. Well, bahala na sila. Basta yan ang tawag nila dyan, pusit kalawang. Tapos nga niyan, magigisa na tayo pagkahiwa natin ng ating pusit. At salamat pala sa lahat ng mga bagong followers. Welcome po kayo sa Cook and Taste. Siyempre, masaya ko rin binabati si Estela de Guzman ng San Miguel, Bulacan, si Elisa Gonzales ng Concepcion Tarlac. Ayan at tinalbog na nga natin yung ating sibuyas na pula. Halu-haluin lang natin yan. Tapos pwede na natin ilagay yung bawang. Halu-haluin mo lang din. Mga konting paghahalo lang yan. Ilang segundo lang yan. Pwede na natin ilagay din yung kamatis na pula dyan. At binabati ko rin pala si Rosa Ama ng Capiz at saka si Ana Ventura ng Pangasinan. At dun pala sa mga nagtatanong kung saan nabibili yung sandok, i-PM nyo lang ako kung gusto nyo magpasabay, ibibili ko kayo. This time naman, ilalagay na nga natin yung hiniwa natin pusit. Para malambot yung pusit, ganito ang gagawin natin ha. Huwag nyong skip yung video para makita nyo kung paano natin ginagawa. So medyo malakas yung apoy ko dito, ano? Tapos titimplahan muna natin to ng seasoning. At dahil nga laging tinutoyo yung jowa mo, ilagay na nga natin dito sa niluluto natin pusit. Siguro mga 1/4 cup lang. Tapos malakas yung apoy, todo mo yung apoy hanggat maaari. Ayan, biling-bilingin mo lang, itoast-toast mo lang. Pagka nakita mo medyo nagbabago-bago na yung itsura ng pusit, siguro pwede mo nang patayin muna yung apoy para hindi siya kumunat agad. So ayan, pinatay ko muna yung apoy, papakita ko sa inyo. Tapos damputin mo muna ng tong yung mga pusit, ilagay mo muna sa isang lalagyan. Alisin mo muna dyan at baka mamaya kumunat pagka na-overcook. Basta ganito yung gawin nyo, huwag kayong mag-alala, hindi kukunat yung pusit nyo. Tapos sindihan nyo ulit yung kalan at pagkasindi nyo yung kalan, ilagay na nga natin yung ating pinigang mga puso ng saging kanina. Kailangan talaga lagyan natin ng asin at pigain natin yan. Baka mamaya kasi lasang dagta o kaya may mga pait-pait yung mga nabibili natin puso ng saging para sigurado lang tayo. Siyempre, mainam na yung nag-iingat bago tayo kumain. Kailangan malinis, di ba? Tapos nilagyan natin ng konting tubig lang yan. Mas maganda kasi kung may sabaw. Pakuluin natin ng mga ilang minuto. Pagka ganyan na ang itsura niya, pwede ka na ulit magdagdag ng lasa dyan. Lagyan mo muna ng pamintang durog. Kung wala ka naman pamintang durog, pamintang crack lang. Lagyan natin ng mga siguro isang kutsarang pampalasa o kalahating kutsara lang. Pwede na yon. Tapos nga, halu-haluin mo lang. Pagka natunaw na yung pampalasa, siguro pwede na natin lagyan ng suka para nga maging adobo na talaga. Pagkalagay ng suka, wag na wag mong hahaluin yan para nga hindi magkaroon ng hilaw na pagkalasa yung suka. Tapos ilagay na nga natin itong ating mga pusit kanina na itinabi. Tapos pagkalagay natin ng pusit, halu-haluin mo lang, hintayin mo lang kumulo ng konti. Siguro mga isang minutong kumukulo lang yan, kagaya na nakikita nyo na yan.
Hindi kukunat yung pusit na yan, huwag kayong mag-alala. Napakalambot ng pusit na yan pag natikman nyo. Pagkatikim nga natin, tapos okay na, eh, patay na yung apoy, tapos maghahain na tayo. Eh, nakakagutom, paano gagawin natin? Inuulit ko po, ay yung mga nagtatanong na sandok natin na ganyan ang itsura, magpabili na kayo sa akin, sasabay ko na kayo.